Alam mo, pag sinabing Pilipinas, ano agad pumapasok sa isip mo? Paraiso, di ba? World-class beaches, magagandang tanawin, pero sa likod ng lahat ng yan, may mga panganib na nagtatago, lalo na para sa mga bata. At yan mismo ang pag-uusapan natin ngayon. Isang panukalang batas na gustong baguhin yan, ang tinatawag na Sandy's Act.
Nakakalungkot, pero nagsimula ang lahat ng ito sa isang trahedya. Ito ang kwento ni Sandy Garovillas, isang 6 na taong gulang na bata. Yung pagkamatay niya dahil sa kagat ng jellyfish. Yan yung nag-trigger ng panawagan para sa mas mahigpit na safety rules sa mga tourist spots natin. Kaya sobrang importante ng usapang to kasi may buhay na pinagmulan nito.
Okay, para mas mag-gets natin kung bakit kailangan tong batas na to, tingnan muna natin yung bigger picture. Ang Pilipinas, isang paraisong may kasamang panganib.
So ito yung dalawang mukha ng turismo natin. Sa isang banda, ang ganda, di ba? World's leading beach destination, trilyon-trilyong piso ang kita. Wow! Pero sa kabilang banda, ito yung masakit na katotohanan. Tinuturing din tayong ground zero para sa mga nakakamatay na dikya. At hindi lang yan ha, andyan din yung pagkalunod, mga kagat ng hayop, marami pa.
At alam nyo, hindi ito isolated case. Hindi lang si Sandy. Noong 2021, may isa pang batang babae, 7 taong gulang naman, na namatay rin dahil sa kagat ng box jellyfish. So malinaw na may pattern dito, di ba? Isang delikadong pattern na kailangang-kailangan ng aksyonan.
Ngayon, mula sa mga kwento, punta naman tayo sa mga numero. Kasi dito natin makikita kung gaano talaga kalala ang problema, lalo na para sa ating mga kabataan.
1,056. Pakinggan niyo ulit, 1,056. Grabe, yan yung bilang ng mga batang edad 1 hanggang 14 na taon na nalunod sa Pilipinas sa loob lang ng isang taon noong 2021. Isipin niyo yon, isang numero na dapat talaga magpapagising sa atin.
At kung ni-breakdown pa natin yan, ito yung mas nakakababahala. Sa lahat ng namatay dahil sa pagkalunod, halos one-third o ikatlong bahagi ay mga bata. Ibig sabihin, hindi sila basta maliit na parte lang ng statistics. Malaking chunk sila ng trahedyang ito.
At para sa isang specific age group, yung mga bata between 5 to 9 years old, ang pagkalunod ang number 2 leading cause of death noong 2021, pangalawa sa listahan ng ikinamatay nila. Yan ang nagpapakita kung gaano sila ka-vulnerable, kung gaano sila kadelikado sa mga ganitong lugar.
So dahil nga sa mga nakakaalarmang numerong yan at sa mga kwentong tulad ng kay Sandy, may isinulong na solusyon. Dito na natin ipapakilala ang Sandy's Act.
So ang formal na pangalan nito ay ang Child Tourist Safety Act, pero mas kilala siya sa tawag na Sandy's Act, isang paalala sa batang naging inspirasyon nito. Ang goal? Simple lang, gawing mas ligtas ang mga bata sa mga tourist spot, bawasan kung hindi man tuluyang alisin ang mga panganib.
So sino-sino yung mga kailangang sumunod sa batas na to? Basically, halos lahat. Mga hotel, resort, water park, pati surfing camp. Ang simpleng rule, kung tumatanggap kayo ng mga minor de edad bilang guest, kasama kayo dito. You need to comply.
Sige, ano naman yung mga konkretong hinihingi ng batas na to? Ano ba talaga yung mga pagbabagong gustong ipatupad para maging mas ligtas ang mga bata?
Okay, may tatlong pangunahing requirements tong batas. Una, kailangan may trained first aiders sa lugar at all times. Hindi pwedeng wala. Pangalawa, dapat may access sa medical services. Ibig sabihin, may on-call na doktor or nurse at may nakahandang sasakyan papuntang ospital. At pangatlo, na sobrang-sobrang importante, kailangan may sapat na bilang ng certified lifeguards. Hindi lang basta-basta, dapat certified. Ito yung tatlong haligi ng kaligtasan na isinusulong ng Sandy's Act.
Siyempre, may batas, dapat may parusa, di ba? Kasi ano ang mangyayari kung hindi ito sundin? Tingnan natin kung ano yung ngipin ng Sandy's Act.
At hindi biro ang mga parusa. Sa pangkalahatang paglabag pa lang, may multa na abot hanggang ₱500,000 at posibleng pagkakakulong. Pero dito, nagiging mas seryoso. Kung may nasaktan dahil sa kapabayaan nila, kargo nila ang gastos sa ospital. At kung may namatay, sagot nila ang gastos sa libing at ang pinakamatindi, kakanselahin ang kanilang business license. Tapos ang negosyo. So, sa huli, dito tayo babalik lahat sa tanong na to. Malaking hakbang ang Sandy's Act, 'di ba? Isang proteksyon na isinilang mula sa isang malungkot na trahedya. Pero ang tanong, sapat na ba to? Magiging sapat ba ito para maprotektahan ng susunod na batang magbabakasyon? Ang sagot dyan, marahil, ay nakasalalay sa kung gaano ito kahigpit na ipapatupad at kung gaano tayo lahat makikipagtulungan. Isang bagay na dapat nating lahat pag-isipan.